Kaya ikaw kaibigan, kahit nakatapos ka pa ng pag-aaral, kahit may diploma ka na, huwag ka maging kumpiyansa, huwag kang maging kumpante. Kampante, dear friends. Kasi hindi naman yan yung basihan, kaibigan, para asenso yung buhay natin. Hindi yung diploma lang. Samahan rin natin ng sipag, tamang diskarte, ayan. So, sila pong dalawa ay magkasabay. Okay, magkasabay po sila kasi yung ibang tao, kahit madiskarte sila, kulang naman sila sa knowledge, kulang sila sa pinag-aralan, eh wala din. Ang mailap sa kanila yung pag-asenso ang buhay. At yung iba naman, may mga tao naman na nakatapos ng pag-aral pero kulang rin sa diskarte, ayan, <laughs> mailap din sa kanila ang pag-asenso ng buhay, kaibigan. Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. Trending po ito ngayon, tsaka lalo na last month, no? So bawat open ko po sa Facebook, kaibigan, <laughs> palagi ko itong naririnig, nababasa. So walang iba kaibigan, no, yung pag-usapan natin, yung katanungan, no, ng karamihan sa atin, kung alin ba ang mas mahalaga kaibigan, diploma ba or diskarte? Ayan. Ikaw kaibigan, para sa iyo, alin ba ang mas mahalaga? Ang pagkakaroon ba ng diploma or yung diskarte? Ayan, paki-comment lang sa ibaba, no? Kung ano sa tingin mo ang mas mahalaga at pakisabi na rin kung bakit ito ang naisip mo, kung bakit para sa iyo mas mahalaga ang diploma or ang diskarte. Well, kaibigan, kung si Ate JB po ang inyong tatanungin kung ano para sa akin ang mas mahalaga, diploma ba or diskarte, walang paligoy-ligoy kaibigan, para kay Ate JB, diploma po ang mas mahalaga kay Ate JB. And bago ko <laughs> explain sa inyo kung bakit ito ang naisip ko, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And kaibigan, no? Maraming salamat sa pag-skip ng ads, no? Sana huwag niyo po skip yung ads, kaibigan. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, bakit para kay Ate JB, diploma po ang mas mahalaga? Kaibigan, kung <laughs> hindi niyo siguro na itatanong, no? Ayan, si Ate JB po ay hindi nakatapos ng pag-aaral. Ayan, so hanggang college lang po si Ate JB, no? At hindi ko po ito natapos. Ayan, so, at kaibigan, nahalata ko, I really noticed na yung mga kaklase ko noong elementary at saka high school na nakatapos ng pag-aaral, maganda po ang kanilang pamumuhay ngayon, okay? Kahit marami sa kanila ang hindi man yumaman, pero maganda talaga yung pamumuhay nila man.
Mayroon silang magandang trabaho, may magandang source of income, dear friends. Pero kaibigan ha, huwag mo namang isipin na sinasabi ni Ate JB na kapag hindi ka nakatapos na pag-aral, eh malulugmok ka talaga sa kahirapan. Hindi naman sa ganon. May mga kakilala pa rin tayo, kaibigan, no, na kahit hindi man sila nakatapos ng pag-aaral dahil sa kanilang pagsisikap at tamang diskarte siguro, kaya ayon, ang uban, sinuwerte, ang uban, <laughs> ay, lumabawas naman ang aking pagkabisaya, kaibigan, no? Ayan, ang iba, kaibigan, sinuwerte, ayan, yumaman, umasinso sa buhay. Pero nahalata mo rin ba, kaibigan, no? Na yung mga tao na umasinso sa buhay, yung iba mayayaman na, pero yung mga anak nila, ha, take note, yung mga anak nila, nag-aaral. Lagi nilang sinasabi sa mga anak nila na mag-aral kayo. Pinag-aaral nila yung kanilang mga anak, kaibigan. Kahit mayayaman na sila, their friends, kahit milyonaryo na sila, pinapaaral pa rin nila ang kanilang mga anak. Bakit? Dahil nga alam mismo nila na mahalaga talaga ang pag-aaral, kaibigan. Mahalaga po ang pagkakaroon ng diploma. Meron din tayong mga kakilala, no, na mayayaman, pero sila mismo nag-aaral hanggang ngayon. <laughs> Ayan. Noon, hindi sila nakatapos ng pag-aaral at siguro gumanda ang buhay nila ngayon kaya naisipan nila ituloy ang kanilang pag-aaral. Yung iba matatanda na, nag-aaral pa rin sila, dear friends. Bakit? Mahalaga po kasi at ang sarap sa pakiramdam. Ako, kaibigan, hindi ako makaka-relate kasi nga hindi ako nakatapos ng pag-aral. Pero meron ako mga kapatid, kaibigan, at nakatapos po sila ng pag-aral. At damang-damang ko talaga yung kanilang happiness, yung saya na nafe-feel nila. Masaya ako, pati ako masaya ako na nakatapos yung aking mga kapatid. At ngayon, kaibigan, no? <laughs> Sabihin ko sana, yan, lumabas naman pagkabisaya natin JB, taga Cebu po kasi ang inyong lingkod, mga kaibigan, no, sa Ate JB. Ngayon, kaibigan, may mga magandang pamumuhay na yung aking mga kapatid kasi nga nakatapos sila ng pag-aral. Ako, hindi ako nakatapos pag-aral, pero sa awa ng Diyos, sa aking sipag, pagtsatsaga at tamang diskarte, umasinso naman ang buhay ni Ate JB. But then, dear friends, alam naman natin, mas maganda po talaga yung may diploma tayo. Kasi whether we like it or not, pag tayo po ay nag-apply ng trabaho, for example, nag-apply ka ng trabaho, ikaw mag-apply ka, tapos yung isa mag-apply, tapos titingnan yung mga credentials nyo, yung mga papeles nyo, sino bang tatanggapin? Siyempre, yung may natapos na pinag-aralan, yung nakatapos ng pag-aral. Ikaw, second options ka na lang. Mas maganda po talaga, kaibigan, na may diploma tayo kasi maraming options. Yan, maraming options paano umasinso ang buhay. Well, sa bagay, aasinso, may chance pa naman na umasinso ang buhay natin kahit wala tayong diploma, kahit hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Pero mas mahirap, kaibigan, mahirap po. Hindi katulad sa nakatapos ng pag-aaral, minsan mabilis lang tayo maka-apply ng work. Okay? Madali lang sa atin, kaibigan. Kaya, Sa palagay ko, kaibigan, no, at sana ito rin yung mindset nyo, dapat talaga may diploma tayo. Mas mahalaga po talaga ang diploma, kaibigan, no, kaysa diskarte. At siguro, kaibigan, sasabihin nyo kay Ate GB, Ate GB, hindi naman lahat ng nakatapos ng pag-aaral ay maganda ang buhay nila. Hindi naman lahat umasenso, hindi naman lahat yumaman. Kaibigan, tama po kayo. Kasi walang kwenta. <laughs> Baliwala yung diploma natin, kaibigan. Pag graduate mo, ay wala kang ginagawa. Tamad ka. Hindi ka nag-apply ng trabaho. Wala lang. Hindi ka dumidiskarte. Ayan. Ayan, so yung mga nagsasabi dyan ng mas mahalaga yung diskarte, ayan, para to sa inyo, no? Mahalaga rin po ang diskarte, kaibigan. Kasi pag ikaw nakatapos ka ng pag-aaral at hindi ka dumiskarte, ay wala. Worthless, no? Worth nothing talaga, kaibigan, yung inyong diploma. Marami rin akong kakilala, kaibigan, na nakatapos ng pag-aaral. Hindi nila nagamit yung kanilang pinag-aralan, kaibigan, no? Yung iba, kung ano yung pinag-aralan nila, yung anong course nila, hindi ito yung trabaho nila ngayon. Kaya ikaw, kaibigan, kahit nakatapos ka pa ng pag-aaral, kahit may diploma ka na, huwag ka maging kumpiyansa, huwag kang maging kumpante. Kampante, dear friends. Kasi hindi naman yan yung basihan, kaibigan, para asenso yung buhay natin. Hindi yung diploma lang. Samahan rin natin ng sipag, tamang diskarte. Ayan. So, sila pong dalawa ay magkasabay. Okay, magkasabay po sila kasi yung ibang tao, kahit madiskarte sila, kulang naman sila sa knowledge, kulang sila sa pinag-aralan, eh wala din. Ang mailap sa kanila yung pag-asenso ang buhay. At yung iba naman, may mga tao naman na nakatapos ng pag-aral pero kulang rin sa diskarte, ayan, <laughs> mailap din sa kanila ang pag-asenso ng buhay, kaibigan. Kaya, as much as possible, meron tayo nitong dalawa. Diploma po at saka diskarte. Pero mas mahalaga po talaga yung diploma. Okay, again, pag may diploma ka, kaibigan, mas marami kang options. Mas maraming trabaho kang ma-applyan kasi nga nakatapos ka ng pag-aral. Maganda talaga, kaibigan. Eh, ako, well, hindi po ako nakatapos ng pag-aral. Pero thank you so much, God. Again, sa aking sipag, tiyaga, diskarte, pananalig sa Diyos. Ayan. So, umasenso pa rin po ang buhay ni Ate GB kahit hindi po tayo nakatapos ng pag-aral. Bawiin na lang po natin, kaibigan. No? Bawiin na lang natin sa mga anak natin. Kung hindi man tayo nakatapos ng pag-aaral, ay yung anak natin, papag-aralin po natin. We must see to it. We will do our best para yung mga anak natin makatapos po ng pag-aaral. O, di ba? Kahit wala tayong kayamanan, makonsider na pera o ano dyan na mabigay natin sa ating anak, lalo at wala na tayo, kaibigan, at least may nakatapos sila ng pag-aral. Hindi masyado maghirap yung buhay nila. Kasi nga magkakaroon sila ng magandang trabaho, magandang negosyo, kasi nga may knowledge sila, enough knowledge sila. Iyon yung kagandahan ng diploma, kaibigan, ng pinag-aralan. Kaya kaibigan, sana ikaw, Kung pwede pa, no? If you have the means to study, mag-study ka, mag-aral ka, kaibigan. Hindi pa huli ang lahat. Kahit pa nasa wastong, ano, mature na tayo, hindi na tayo mga bata pa, pwede pa rin po mag-aral. Kung pwede, no? Kung kaya mo naman, kaibigan, if you have all the means, mahalaga po talaga. Meron ako nakita mga matatanda, no? Ayan, so, yung mga anak nila, may magagandang trabaho, may mga pamilya na, pero sila nag-aaral pa rin. Hindi para yumaman, kasi siguro mayaman na sila. Hindi para yumaman, kundi kasi ang sarap sa pakiramdam, kaibigan, pag ikaw ay nakatapos ng pag-aaral. Yung, ayan, so tinatawag ka na doktor, engineer, ayan, so ang sarap sa pakiramdam. Yung iba pa, para sabihin na lang nila, para lang sa lapida. <laughs> Huwag naman sana. Pero again, kaibigan, mahalaga po talaga ang diploma. Kaya ikaw, kung nag-aaral ka ngayon, tapusin mo yan. Do your best. Huwag mo ipagpaliban ang lahat. Okay. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Thank you so much, guys. I love you all. Asenso tayong lahat. Okay, claim it. Thank you so much. God bless.